Wala pong may mundan yung mapalag na ganun.
Oh. Ito sila atin.
Bababa ka ba ga?
O ba, oo naman.
Kaya wala sasakyan mamaya.
Ay palagi ninyo rundahan mga
Ayan po, at yung bangkay ilulusong na.
Sino sabi?
Ilulusong na po sa tubig at nabitak po sa sobrang init.
Meron pa ito na.
<laughs> Usong-usong.
Nasa yung isa, di ba, na ano masakit ang tuhod.
<laughs>
Si ilan? Si Mera yung
Dadalhin na po yan doon sa ilog. Doon po ang ilog, doon sa dulo.
Wow.
Ngayon po ay kuwan, high tide.
Ba't may kuwan pa rin doon sa una?
Ilulusong na rin po sa tubig.
Kaya kaya yan.
Sakto at kuwan ngayon, high tide. Bayon po yung isa pa naming bangka ah, sa dulo.
May bitak pa rin sa...
Yan po yung nasa fish pond.
Meron din nga rin sa likod ay.
Ay dinala mo na nga po dito para po magamit. Habang ito pong isa ay pinapinturahan po natin.
Doon sa saminto.
Ganda. Silong.
Baba. Babagsak.
Yan, yan, yan.
Wangat.
Ah, tira, tira.
Hindi kasi. Oo.
Wow! Nagmukhang bago. Bossing yung isa, papapinturahan din natin. Ng ganayan.
Ganyan ang kulay na din lang, Busing. Para parehas.
Alam mo, alam mo, malaki.
Wow, ayan na po yung ating bangka. Ah. Nagmukhang bago. Salamat, Kuya Taran. Tilat, salamat. O kailan natin yan ililikaw? Sa isang araw. Ay, kay matingkalag Busing.
Bigyan mo na kayo kayo isa, liba.
The next day.
Ilagay mo natin sa may kahon.
Pwede namang iiwas yan.
Iiwas lang.
Ayan po at yung bangka ni Namalin ay ibinababa na rin.
Baka maligo.
Baka Kontra!
Up. Sige, sige, baka madulas. Up.
Ayan po yung bangka ni Maloy, nilulusong na.
Up. Oo naman.
<laughs>
Ay, sila yung nakitulong.
Nabasa pa.
Siya nabasahin dalawa magkapatid.
Basta talaga, talaga kami magkukuha. Oo, dami ko ako. Matatag.
Ha?
Ako'y hindi pwede magbasa at ako'y mag-ano ay payaunay sa pag uh, ala.
Lutang na lutang ay, hey. Ano, malutang eh.
Malalim agad doon.
Mm. Testing na ninyo kung ilan na tao.
Testingin na niya ba? Ano, man? Testingin mo na. Heritin mo kagad.
Kukuhain po ni Bossing yung bangka namin na kalulusong din. At isasakay po namin tong mga yero ah, na luma.
Hindi ako kilala.
At ito po ay dadalhin namin sa kubo.
Hindi ka sa ba?
Pambubong po doon sa mga manok.
Kuya Babay, pasakay daw tayo.
Gumawa po si Bossing ng kulungan ng manok.
Walang sasabi.
Ay dito, ito po ang ibububong po namin.
Kataluloy.
Sasama ka, Maloy.
Lala, sa kaluloy.
Ah! Na, nagalaw si Maloy.
Anak mo di humawak.
Nagalaw si Maloy.
Sa unahan, papuwi, at baka
Testing, testing.
Ito ba kayo maliit?
mamaya eh.
Ako na rin, iba, ba't iba na ang kulay?
Ha? Wala.
Ay, tatay ko
Hindi ba na nakilala, Makoy?
Ba, hindi ko nakilala.
<laughs>
Ay, hindi kaya na kayong bangkayong ito. Naalala ko. Iba na ba?
Paano taas na ako ba?
Ba, baka. Matatag.
Ay, sa puno na eh.
Oo, eh, matatag lalo pag ipuno.
Malapad ang kunay. Papakinig ako pati ng kawayan.
Bayo, pakilig ka wala na.
Itong bangkang ito ang mataray ah.
Sabi na hindi,
Ako'y nangingilo dito pagka di kami nakasakay.
dito ng dispur.
Kontra balanse.
Oo, oh, yung kontrabas dalawa.
Bossing, sigurado ka, hindi ka tatataob diyan ha.
Bo, malabo, igangga ng mo kaya eh.
Nagdara mo kung kayo tumaw.
Abay, oo, ako ay may cellphone na, iba. <laughs> Ito nga'y napatubog na eh.
Sasakay ko, kayo mga Emily ka kami. Pagbalik, sasakay din kayo.
Aba, hatid pala.
Mm.
Are pala si Ate Eli doon kasakay ay. Oh, ate
Mm.
Doon na lang sumakay. Ako na lang mamay magpapakod mo na kay Drew.
hatid ay.
Doon sa sasakyan.
Aba.
Kung may pagkaan parang ganito, para.
Tamang-tama nga pala paglusong ngayon ay mataas ang tubig.
Aray sa pagsasaray yan.
Ay, sabi ko nga, ay, pakana yan. Sa pagre-repair.
Aray yan sa pagsasaray. Pagkaya may parkapang ganyan na.
Kaya pa pala kayo Makoy.
Kuya, baka matamaan ka po. Opo, po.
Dalawa yan ha.
Kaya kami naglipat ng baboy. Naglipat ng baboy.
Doon sa kapalasdan, o dito.
Sige ka pala may tops. Hindi ko na pala may tops.
Ayan guys, at ako po'y makikisakay na dito. Ah, kanamaloy! Oops! <laughs>
Ano sa
Dito ako? Sige.
Sige, dito sa tatay.
Sis, diyan ka marap kay ate ni. Ate video ko na si tatay na
Aba, ini yung Hmm.
Init na yan.
magpapakilala ko hindi makakapag-video ay.
Oh, tama-tama lang.
Nako, are you there? Napakalaki mo naman.
Ako nabubuhayan.
Walang malilikot, ha? Walang malilikot.
Ikaw, ito lang naninibago.
<laughs>
Naka, alam parang naka...
May pakailig.
Ilan pa kayo? Ay, hindi pa siya sampa.
Aray, para hindi na ako, aray.
Buseng, kilulubog na diyan sa hulihan.
Malayan.
Hindi sa amin.
Oh my God. This is it, pansit.
May bangka na.
Hindi ko susunod, uy, kay mama ka.
Tatatakot pa mga ban.
Papahila yata ang kuya. Hihilahin, Buseng, ito.
Kukunin niyo ba kayo tali doon, oh?
Mahal ko naman yung tali ni kuya.
Hawakan lang niya.
Hawakan mo na lang.
At wala rin naman tali na. Ano kaya, under kaya yan?
Huwag doon na.
Abay, wala naman tatay kami dito malakas.
Oops!
Tagwali, saan dala dito?
Mangilo.
At lang, ayan.
<laughs>
Huwag, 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 huwag. Lulu.
Yan, under na po tayo. <laughs>
Parang naka-out, hindi.
Ay! Nakilig!
Eh, ako nabubuhayan.
Kaya nga.
Nakilig po. Oh. Aray, mabuhay.
Ay, maigi ha. Awa, ay mabuhay.
Mabuhay nga.
Ay,
Tatay mabuhay, mabuhay.
pagkabalik ikaw.
Balik pa naman.
Pag ako sa kuya, minakaya. Kaya rin kiriti. Ay, ito, nakakailangan.
Kami para.
Oh.
<laughs>
Ate Ini, tayo sa Prinsesa. Ate Ini, tayo sa
Ay!
Ay, tayo pwede mapunta lagi sa
Prinsesa.
Oo.
sabangan.
<laughs> Ayun po si Bossing ah, sa hulihan.
Naikot ka ba ganun?
Ah, bumalik ka, baka.
Hila po ng lubid.
Opo, opo, at baka di sumabit na. Baka tayo sa babay, tayo, baka tatay wala, may ngilaw.
Dili po tayo sa sabahan.
Tama ng driver.
Ako na ba makuha sa Mariol?
Pag may pakawayay, maano ah. Ma...
Matatag ito pag meron kawayan dalawa sa ganito.
Matatag.
Awa, ay di matatag. Ay, wag kang mag-ano man. Pag ang buwan ay natubig. Latak na latak siya. Tuyo-tuyo po tatay yan eh.
Ha?
Ay, tamo, Lang palagi.
Pito, pampito si Maloy. Oo.
Wala.
Isang dangkal pa.
Buwan pa, kaya
Ah.
Magandang pagkakakabit, walang ingay ang nga.
pa.
Wala pong may minsan yung mapalag na ganun.
Ito na ba?
Bigla po ito ngayon pati makina ni pag may dala na pala tayo. Kung may ano na, mas sino pa kilikili. May palili. Kung kaya-kaya pala takbo ng malitan. Ha? Kaya-kaya. Abay po, para wala po lang dala eh. Balik yung makina. Parang hindi wala nahirapan yung makina, yung minuto yan.
Kasi,
Oo, malawak na. Normal lahat takbo ng makina, parang hindi naghihirap.
Maganda ng bang.
Nagilaw na.
tatlong araw na lang.
Parang hindi naman natutulog.
Hindi naman
Ha? Hindi natutulog. Na ano po lang talaga na ganun ah. Pero maganda po talaga yung ano ah.
Kaya kawayan.
Para hindi po malikot. Para matatag.
Pero nasa
Kaya ano lumalabas na doon?
Dapat nga pala yung maagang aalis.
Ate, Ate Papa ko, nakakita lang kaya.
Dati kasi maraming seat ah. Puso yung mababaw na gano'n eh. Kaya dapat dalawa lang ang tulak na. Ito di ito.
Sarap naman kakapag kagad dito umagahan eh.
Oo.
Ito pag may kapig na mabilis lang. Ay, mahina lang patakbo. <laughs> At ako nabubuhayan. <laughs> Ay, mataas man tayo ko. <laughs> Ay, mabilis din po yung minor niya eh. Tama.
Dapat ay pinantay lang niya doon. Ay, ang problema naman yung makina.
Ano? Ano?
Masusuko.
Kaya na tayo tabangan. Ano kakauka ng baka? Ay, madali lang. Ay, makakabilis naman ang kuwan ay.
Diba, ito mabilis sa managwan. Ito bali patatlong bangka ko nung minunta yan. Kaya alam ko ang pupuntahin.
Ay, ikaw pa na medyo may karga.
O may pagkakarga, gusto ko magaling. O tama-tama lang sa pagbablog. <laughs>
Hindi na magagawin niyo?
Ay pag ito may pakawaya, ay hayahay ka lang sa ibabaw.
Ayos yung punapunta.
<laughs> Malapit na po tayo.
Uh,
Ayan, malapit na tayo sa fish pond.
Oh, lalim talaga, ano?
Oo, malalim mo. Tingnan mo, kita yung hagdan ay dadalawang ano na, baitang.
Sumama ka na sa kanila. Hindi, ating survey ng kawan. Sumama ka sa kanila. Punta kayo ng, akala ko punta kayo sa bakan.
Ano tatay tayo punta sa bangan?
Sagot, at tayo putas bakan.
May tao dito?
Ating hihiriting.
Ako'y bababa muna.
Ba't may music?
<laughs> Kung kayo punta na sa bangan.
Bababa daw sila ate. Iwan daw sa
Bababa ka ba ga?
O ba, oo naman.
Kaya ko nasasakyan mamaya.
Abay, maski na.
Dadaanan ka na namin mamaya.
Susunduin yata tayo ni Idro. Ah.
Ah.
Yan na, ho.
Andito na po kami.
Sabi mo doon ah.
Saan? Tabi?
Bababa lang po ako at sila po ay diretso daw ng sabangan sa tabing dagat.
Baba, baba, baba rito.
Pero ako po ay bababa.
Ah, hindi ka ba marunong managwan?
Ay, may bangka. Tama na.
Sino hindi ba alam malagwan? Si Makoy.
Ako'y makikiraan laang diyan ah.
Padaan mo nga din diyan.
Ate, padaanin mo daw si ate.
Mm-hmm.
Mahal.
Salamat! <laughs>
Ano talaga ang ferry boat sa Pasig River?
Ulog!
Ay, sa malas.
Ulot!
Ah, baba ka rito ng kaunti. Diyan ka sa upuan.
Sila po'y diretso ng tabing dagat.
Yan, bye-bye.
Mamamasyal muna sila. Ayan naman po ay diretso laang mga ilang minutes pa, thirty minutes po yatang mahigit ay nasa tabing dagat na po sila. Kulog! No! Oh my God! Ang damit kong puti. Naputa! <laughs> Iya. <laughs> Abay, ako dinambahan na yun. Naputa na yung aking damit. Eh. Bye-bye, Maloy! Napakalalim po ngayon ng tubig. Ito ha. Yung pong hagdanan ay dadalawang baitang ang ultaw. Sarap pong mamangka kapag gaganitong umaga.
Si Bossing po na doon ah. Doon po niya ibababa yung mga yero. Bali dito po si Bossing gumawa ng kulungan ng manok. Dito po niya ibububong yung mga yero na kinuha po niya. Ayan. Ito po po may mga manok pa po si Bossing dito.
Alis. Sure yan.
Ito mo. May sa walang bubong. Napakaaliwalas po dito sa fish pond. Kahit lang ganitong medyo mainit na ay talagang napakaginhawa pa rin po. Ba na pala si Bossing ah. Tatali mo muna.
Pag malaki tubig sa ako, itaas.
Mm.
Papalusugin ko diyan ah.
Yan po yung maliit naming bangka. Yung pong dating bangka namin na dito ay siya po namin ipinalit muna doon sa Ilaya. Para may magamit po si tatay kapag pupunta po siya ng palayan.
Pakabtan din natin yung ating ganayon.
Oo, yung isahan eh, yung malaki-laki.
Sabihin mo kay tatay.
Ay, dapat ay pakulayan din natin iyon, ang ganay ang kulay. Ayan guys, at si Bossing po ay nagbubong na na yung kulungan ng kanyang mga manok. Kasya naman, Bossing, o kulang pa?
Kulang pa nga.
Kulang pa han eh.
Tubig siya na ito pati yan ah.
Ayan po. Ah. Tapos kinulong lang po niya ng lambat.
Kasi halika dito ka sa loob.
Parang maganda rin yung ating baby dito, han eh. Ayan po si Idro at uh, kami po'y susunduin ng motor. Para kami may sasakyan pabalik.
Oh, suot mo ito na.
Saan? Dito ah?
Doon, sa taas oh.
Ah.
Oh, ay sakto nga ditong ikulong, honey.
Doon, pabala, sala. Dito, sa may parte ko na.
Saktong kulungan.
Dito. O doon ya, ay, ya, pag na yan. Hapitin mo pati oh. O ito, ito, hilahin mo.
Tapos ay yung ating baby bossing ay ganito din.
Oh, hilahin mo, hilahin mo, hipitin mo.
Gagawin din natin ang kulungan.
Hilahin mo, hipitin mo, hipitin mo pa.
Ayos nga po pala, oh.
Hipit.
Ganda, kahit umulan, hindi sila mababasa.
O, sige ulit.
Ah.
Hila na yun, hila, hila na.
Meron na silang bubong.
Hindi pa nakalapit, sige. O, sige.
Doon ulit.
O. Sige, dito pa.
Ako po'y nagkakape. <laughs> Kape po tayo. Maraming sisiw si Bossing. Kulungin mo nga dito at nang hindi nagkakaipot dun sa ating kuwan ah. Dito mo na ipaglalagay ang mga manok.
Hindi makukulong lahat.
Nang hindi nagkakaipot dun sa ating harap. Sa ating kubo. Mm. Kape.
Hindi makukulong lahat. Dito kukulong ko lang ay ko na.
Ay, uy, pwede namang dito mo ilipat.
Gusto ko kapana sa dito ay yung mga sisiw. Hindi yung mga inahin na. Bakit walang bili pambiling pakain?
Uh-uh. Ang ating alagaan ay yung pwedeng tayo eh, may itlog lagi.
Ba yung uh, itlog doon, baby, aray din la. Ba yun, may aray din la yung itlog na yan. Pang, pang araw-araw.
Ay, oh, hawak, baby. Ay, kaya nga eh. Kailan mo ililipat yung baby? Pag yun ang itlog ay.
Kunin mo na pati itlog doon, binabasag lang.
Ayan guys, at nandito po kami sa may munting halamanan at pipitas po kami ng gulay. Yan, talong. Ang sitaw po ay kapipitas lang kahapon. Bampa, baby, oh, malaki.
Saan po?
Oo.
Ha?
Yan, okay na yan.
Ayun po ah. Wag na.
May lalaki pa yun.
Ito din ah.
Yan, oo, sige, kuhain mo na. Saktong pamprito rin natin.
Mm.
Pitasin ko na rin po itong isa at uha. Kinakain na. Kinakain. Oh, baby. Tara.
Ayun.
Magmomotor na lang po pabalik sa bahay. Si Bossing po ay mamaya pa daw siya. Papakaon ko na lang po kay Bal. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!